Hello, magandang gabi. Bale, ah, isang pagsisid na naman ulit ang ating ginawa. At ayan, nakakita ko ng cuttlefish or kulabutan kung tawagin dito sa amin. Napakagaling talaga magtago nitong ano, cuttlefish. At saka ito yung tinatawag ng chameleon sa dagat. Dahil sa ang galing niya mag-camouflage. Tingnan niyo, oh, kasing kulay niya yung bato. Kaya halos hindi mo talaga siya mapagkakamalang cuttlefish or kulabutan. Nagtago pa talaga siya sa ilalim ng bato, oh. Kaya siguro hulihin ko siya. Maliit pa siya, mga nasa five hundred to four hundred grams pa lang, kaya hindi ko muna pinana or hinuli. Hinayaan ko muna siyang lumaki para ma-enjoy niya muna yung life niya sa ilalim <laughs> ng dagat. Maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video na ina-upload dito sa aking YouTube account. Pag nagustuhan niyo po, palike naman po at pasubscribe na rin po. Salamat!